Ayun guys, ay mapakain ng ating alaga. Yan ang ating alaga, na si Tanggol. Tanggol, Tanggol! Tanggol! Sa malita, Tanggol? Yung tinapay. Bigyan natin si Tanggol ng tinapay. Yan o. Tinapay, Tanggol. Oh, bigyan natin ng O B yan, O B. Yan. Kain ka! Meron ka pa dito, oh. Maya maya, ubusin mo na. Kukunin mo agad eh. Hindi pa nga nauubos yan. Kainin mo muna. Maya maya. Pag naubos mo na yan. Sarap, Tanggol. Kain ka agad ng O B. Oh. Gusto mo pala yan, ah. Saan ka? Yan ating alaga. Ah, si Tanggol. Tanggol ang pangalan niya. Pinamerinda natin siya ng tinapay. Oh, nakikita niya. Gusto niya agad kunin, no? <laughs> Gusto ko na Tanggol. Di pa nga naubos yung iyong kinakain. Ubusin mo muna yan bago ko ito ibigay sa iyo. Oh? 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 <laughs> Ah? Ah? Hop! <laughs> Yamaya. Ubusin mo muna. Ah. Ah. <laughs> Kain ka lang. Ubusin mo na yan. Ibigay ko ito sa'yo. Ubusin mo muna yan. <coughs> Ano? Ubus na? Ha? Ubus na? Ah, dito, parito ka. Ah. Main event mo na yan, ha? Okay, yan lang guys. Tayo ay nagpakain natin sa ating alagang unggoy.